Tingnan po ninyo itong alaga po naming palaka, guys. Ano ito yung tinatawag nilang bullfrog? At nag-iisa lang po ito. Bali, simula po nung dumating kami rito sa Pampanga, nadatnan na po namin dito. Nag-iisa lang po siya dito na paikot-ikot sa may paligid po namin. Hindi naman po namin pinapaalis kasi malaking pakinabang naman po sa amin ito dahil siya ang kumakain sa mga lamok, guys, ganyan. Yung mga dangerous po na mga insekto. Minsan guys, nasa mga halaman o di kaya dito sa may sulok po ng timba na ito. Minsan naman po na andun sa may unahan, sa may harapan po namin. Pero ngayon guys, mas gusto po niya dito po sa may puno ng avocado po namin kasi malilim siya. Pinapakain ko rin po siya ng mga tira-tirang pagkain, guys. Sinatiran ko po siya dito sa may ilalim ng puno. Pagka ganyan na malakas ang ulan, ayan, nagtatago po siya dyan sa may lata para hindi po siya mabasa. Ayan, kakaibang palaka po guys. Yung ibang mga palaka, gustong-gusto po nila sa may basa, diba? Ayan po yung mga kanin, ayan. Hindi po niya mauubos yan. Sobra-sobra na po sa kanya yan. Kaya namamahagi rin po siya sa mga pusa. Kuha tayo ng panungkit guys para palabasin ko po sa lata. Hindi po siya masyadong nakikita, malabo eh. Ano kaya, palabasin natin kasi ito ang ginagawa niyang ano guys eh, kumbaga bahay. Palabasin po natin para makita po natin na ayan. Ayan guys, oh, lumabas na oh. Ayan. Palabas. Matanda na siya eh, oh. Ang taba-taba. Ayan oh. Nakita niyo? Ayan. Ang taba-taba, diba? Ano kayang magiging ending po nito? Hindi, hinayaan lang namin ito dito. Nakakalason daw ito. Yung ano niya, yung dagta niya.
Ano tawag sa inyo ito, guys? Nag-iisang alaga ho namin dito ito. 4 years na po ito. Magpo 4 years na pala. Nag-iisang alaga ho namin dito ito. 4 years na po ito. Magpo 4 years na pala. So hanggang dito na lamang guys, at sana ay nagustuhan po ninyo ang aking ibinahagi sa inyo. Kung nagustuhan po ninyo, pa-subscribe naman po.